Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 9, 2023, Huwebes. At ngayon po ay kapistahan ng pagtatalaga sa Palasyong Simbahan sa Laterano, sa Roma. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Ezekiel, chapter 47, verses 1 to 2, verses 8 to 9, and verse 12. Noong mga araw na iyon, bumalik kami ng anghel sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo, sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos nito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ng bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito, ni mawawalan ng bunga, pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay ipinagdiriwang natin ang pagtatalaga sa itinuturing na simbahang palasyo ng Roma. So ang St. John Lateran Church ay matatagpuan po sa doon po sa Roma o sa Vatican, no, sa simbahan. Meron pong apat doon na tinuturing na malalaking simbahan. So ang St. John Lateran ay isa sa kumbaga basilika at ito po ang itinuturing na luklukan ng Santo Papa bilang obispo. So ang Santo Papa na madalas na nagmimisa doon po sa sa St. Peter's Basilica, pero ang kanya pong luklukan bilang obispo ng Roma ay ito pong St. John Lateran, so Basilica. Kaya nga po doon sinasabi na mayroon pong nakasulat, no, na sa wikang Latin na Omnium Orbis et Orbis Ecclesiarum Mater et Caput, no, na ang ibig sabihin sa Tagalog po na ang simbahang ito ay ang ina at ulo ng lahat ng simbahan sa Roma at sa buong mundo. Kaya ang pagdiriwang ng kapistahang ito ay nagbibigay halaga sa templo, no, sa simbahan. Siyempre, ang salita na natin ngayon ay simbahan. So ang simbahan o ang templo ay bilang tinuturing natin na banal na tahanan ng Diyos. No? Ito yung tahanan ng Diyos. At maririnig natin lagi sa kasaysayan sa Biblia kung gaano pinahalagahan ang pinaka-templo, no? Unang templo sa Jerusalem na ipinatayo pa noong panahon ni Solomon. At talagang lumipas sa maraming taon, naguho, na nabura ang templo, pero patuloy pa rin ito na naitatayo at ipinatatayo, no? Mula na rin siyempre sa utos ng Panginoon. Kaya ang bawat altar ay o tinatawag natin na parokya, kapilya, dambana, katedral, basilika. Ito po ay itinatalaga at ayon sa Diyos na magkaroon po ng isang lugar, no, kung saan ay magtitipon ang lahat ng mga anak ng Diyos. So ito po ay tahanan ng Diyos. So ngayon po siguro, no, mas mainam na atin ding alalahanin at suriin kung gaano ba natin iginagalang o nirerespeto ang simbahan, no? Siyempre, ibang usapin po yung mga tao sa simbahan. Kasi ang simbahan, gaya ng nasabi ko, tahanan ito ng Diyos. Ito ay banal. Pero siyempre, katulad ng nasasabi at na itinuturo sa atin na ang bahay na ito ay puntahan dapat, no? Kasi sabi nga ni Kristo, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit. So ang simbahan ay puntahan ng mga may sakit upang ito ay gamutin, upang ito ay linisin. So ano ba yung sakit na itinuturing sa atin? Ito yung kasalanan na ang lugar na kung saan tayo malilinis ay sa simbahan. Kaya yung hamon din po sa atin na tayo na mismo mga taga-simbahan ay magpanatili nawa ng kaayusan, lalo tigit ng kabanalan, at itong lugar na ito nawa ay maging lugar kung saan nagkakaroon ng nakakaranas ng pagpapatawad. Kasi ang Diyos, na tayong lahat ay anak ng Diyos, tinitipon niya tayo sa kanyang tahanan at talagang wala siyang babaliwalain, no, sa kanyang mga anak. Kaya nawa tayo, no, gaya ng sinasabi ko, nawa panatilihin natin, no, at maging daan nawa tayo ng isang simbahan na kung saan ay talagang magkakaroon tayo ng feeling at home, feeling na at ease tayo, no? May kapayapaan na nararamdaman sa bawat pagpunta natin sa simbahan. At makaramdam nawa yung mga tao na babalik at babalik sa simbahan dahil po sa atin pong ipinararamdam sa kanila na kung saan naramdaman din natin yung pagmamahal at pagpapatawad ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.